Kapulisan ginkumpirmar nga gin-claim na sang pamilya sang lalaki nga nadula sa Barangay Pahanocoy, Bacolod City ang gin-chop-chop nga mga parte sang lawas nga nasapwan. Si Eileen Pedreso nakatutok.
Tani mapuli na sa kay para mahimuos man kami bilang nga pamilya ya.
Sa eksklusibo nga interview sang GMA Regional TV 1 Western Visayas sa asawa sang ginapahayag nangin dulaan nga lalaki sa Barangay Pahanocoy sa Bacolod City, nagpahayag ini sang paglaom nga makapauli pa ang ila padre de pamilya. Apang subong adlaw, ginkumpirma sang kapulisan nga ginpadulungan sa mga himata sang missing nga persona ang punerarya kag gin-claim ang nasapwan nga mga utod nga parte sang lawas sang tawo sa atubang sang opisina sang NBI Bacolod City sang Marso 1.
Ma'am, ginanta nila, ma'am. Wala pa confirmatory test, ma'am. In swab to namon ang iya nga bata. Oo, kasi gin-claim nila mo.
Pebrero 27 pa sang naglakat ang lalaki nga wala makapauli. Pebrero 29 sang ginreport sang iya asawa nga missing ini. Duha ka adlaw antes ginbilin ang mga utod nga parte sang lawas. Una na nga ginpahayag sa NBI nga isa ka drug personality ang nasapwan nga mga utod nga parte sang lawas sang tawo base sa ilang nga investigasyon. Apang ang nangindulaan nga lalaki sa Barangay Pahanocoy ang wala sang record sa iligal nga droga sa kapulisan kag sa barangay. Suno sa kapulisan, wala man sila sang may nakuha nga impormasyon sa mga himata kung may kaangtanan ang nadula nga persona sa iligal nga droga.
So, siguro, pag na-confirm or may connected man with regards to aton, so immediately we will coordinate to help them also para at least masanagan na ini, masulbar ng madula ng mga duda.
Sa karon ginahulat na lang ang resulta sang DNA test agud masulbar ang misteryo sa sino gid man ang persona nga ginutod ang mga parte sang lawas kag kung anuman ang natabo sa nadula nga lalaki sa Barangay Pahanocoy. Upod kay Reynald Castillo, Eileen Pedraso, 1 Western Visayas.